Ayan, dumating na nga yung in-order ko na gabi, yung mga gulay. Tapos ito yung mga lulutuin ko guys, oh, yung karne ng manok na sasahugan ko ng gabi. Saka may luya, sibuyas at saka kamatis. Ito sila oh. Yan yung manok guys. Ito naman yung gabi. Ito naman yung sibuyas at saka luya. At tapos ito yung kamatis. At tara, magluluto na tayo. Ito na nga, uh, sinalang ko na yung ano, yung gabi. Tapos lalagay ko yung luya. Lagay ko na yung luya guys, para mas malasa. At saka palalambutin ko muna yung ano, yung gabi, tapos lalagay ko yung mga iba pang sahog, lalong lalo na yung ano, yung manok. Panghuli ko na yung ilagay yung manok. At eto na nga, kumukulo na yung gabi guys. Tapos ilagay ko na yung kamatis at saka sibuyas. Yan, lagay na natin yung sibuyas. Tapos itong kamatis naman, ayan oh. Tapos haluin siya natin ng konti. Medyo malambot na rin yung gabi guys. Pwede ko na rin siguro isabay yung ano, yung karne ng manok. Ayan, lagay ko na yung karne ng manok. Ayan, sarap. Dinagdagan ko nga rin pala ng tubig. Ayan, hayaan lang natin na kumulo. Mamaya ko nalagyan ng pampalasa. Takpan muna natin guys. Ayan, hayaan muna natin kumulo. Ayan, tignan na natin. Ayan, kumukulo na. Pwede nang lagyan ng pampalasa. Ayan, nilagyan ko na ng pampalasa kay yung Knorr seasoning at saka yung ano, lagyan ko ng kunting asin. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, ayan lang natin na kumulo. Mamaya na natin tikman. Sobrang sarap nito. Ang puti-puti yung ano, yung sabaw niya, oh. Diba? Parang masarap talaga yung manok na sinahugan ng ano, gabi. Ngayon pa lang ako makakatikim ng ganito. Kung pwede talaga, kung masarap ba. Tapos na rin magbalot yung mga katrabaho ko. Naghihintay na sila na makapagluto ako ng ulam namin. Tikman natin guys. Ba, grabe, ang sarap. Sarap talaga guys. Grabe, masarap pala yun. Yung manok na sasahugan mo ng gabi o di kaya taro sa English. Grabe, sarap. At saka <laughs> kanina nung hiniwa-hiwa ko yung ano, yung gabi, ay medyo nangati yung mga <laughs> pagitan ng mga daliri ko. <laughs> Ganun talaga siguro. Pero ayun, tinikman ko, sobrang sarap. Kaya kung hindi nyo pa nasubukan na lutuin yun guys, subukan ninyo. Napakasarap. Lasang-lasa mo talaga yung gabi, manok, yung kamatis, sibuyas, luya. Grabe, napakasarap.
Wala nang sasarap pa. Mas masarap pa kaysa ano siguro, sa karne ng baboy yung isasahog mo sa gabi. Ngayon ko lang masusubukan to guys. Pero talaga, napakasarap. Yung isa sa paborito ko sa manok ko. Ayan. Mamaya kukunin ko yan. <laughs> Tapos yung mga pakpak, ayan yung mga paborito ko. Partes ng manok. Yung mga pakpak, tapos yung ano, yung paa. Asan na yun? Ito, ayan. Masarap yan. Ayan, buksan ulit natin. Ayan, okay na ata. Ayan. Okay na guys. Ito na yung niluto ko guys. Oh, ang sarap. Grabe. Mas okay siguro pag lagyan mo ng ano, sinigang mix. Pero okay na yan. Wala kaming sinigang mix eh. Yung natural na lasa na lang. Yan. Pero sobrang sarap guys. Kaya subukan nyo na. Tatawagin ko na yung mga katrabaho ko para kumain. Pumunta sa C R yung isa. Yan, nasa C R yung isa, pero yung dalawang matanda, sinabi ko na kumain na sila. Kaya yun, kumakain na sila. Yung mga ano na ayun, sinabihan ko na rin yung tito ko na kain na. Kaya yun na guys, kakain muna kami. Uh, gaya ng sinabi ko, sa mga hindi pa nakapagsubok na nakatikim ng manok na sinahugan ng gabi o taro sa English, grabe. Subukan nyo na guys, napakasarap. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood. Peace, I'm out.